Magandang araw, mga idol. So dito tayo sa ating update po tayo sa ating siling pansigang, mga idol. So tingnan natin kung may makuha na by tomorrow. Kasi parang nakita ko po yung may hinog na po. Mayroon ng minsang hinog. Kinuha ko nung isang araw, mga idol. Ayun o, ating tayo ng ating sili, idol oh. Ayan. So makita naman natin talaga. Ayan o. So ang laki na, dol. Diba sa inyo, kung sa inyo lang kuro-kuro, pwede na ba to maharbisan? Kasi mayroon tong kunting hinog na kinuha namin. Sa inyo lang talaga pag-iisip, pwede na ba ito maharbisan, mga idol? Yun o. Ayan. Ito po yung sili natin. So mas safety na po ito kasi ito ay natatalian na lahat, mga idol. Ito yung ginagawa namin sa loob ng 2 araw, ang pagtatali ng ating siling pansigang. Kasi pag darating ang ulan or unos man ay natutumba po ito. Mas maigi talaga kung tinatalian ito or maganda talaga pag tinatalian yung sili natin na pansigang. Kasi diyan tayo makakita ng quality na bunga. Walang putik, walang ay hindi nakayuko ang bunga kapag nakahangir yung sili natin. Ayun, mga idol oh. So makita natin, hitik na hitik sa bunga yung magandang mga klase na sili, dol oh. Ayun. Yun, ipakita ko po sa inyo ang grabe nga bunga, dol oh. Yun, dol. Yan. Hitik na hitik talaga ang bunga, dol oh. Ayan, dol oh. Ayan. So halos-halos yan lahat, dol oh. Yan, makita naman talaga natin oh, sa ating mga video. Yun, maganda ang ating sili, maganda ang tubo dahil ay maganda na pong panahon dito. Lagi na umuulan. Kaya kahit umuulan dito, dol, na malakas, Hindi talaga to makakabahan yung sili natin dahil ito ay nakahanger yon. Tingnan na to dulo. O nakahanger yun dula. Hindi yun talagang nakalapag lang sa basta-basta sa patag na area, kundi nakahanger to, idol. Nakabundo yung lupa niya. Oh. Tingnan nyo po yung bunga niya. Oh. So tugas na oh. Ah, tugas na dol. Tugas na. Pwede na tayo maka konti-konti pag-harvest. Hindi lang talaga ubusin, kundi tingi-tingi lang tayo pag-harvest. Ipiliin lang natin yung medyo makuha na tomorrow. So dol oh. So ang ganda talaga quality ang bunga oh. May hinog na nga dol oh. Hinog dol oh. Yan. Medyo hinog yun. Ayan. So ang ganda talaga ng plaster ang sili na to kasi nakahabok to. Kahit gaanong ulan ay naka protektahan siya sa tubig. Kasi yung tubig na to ay dito lang dadaan sa gitna ng kali niya o luwang. Pa nakahabok to. Kasi dati itong ampalaya eh, nahabukan. Kaya nagkaroon ng ganito kalug. Yan. So thank you, thank you mga ka-idol. Ayan. So may konti na talagang hinog ano. You know. Yan oh. Ah, wow. Wow, napakadami. Wow. Wow, lahat yun nila. Grabe na miya ganun, mutik na hitik na bunga. Pero di pa kay tugas na doter ang tugas. Hadaghanag na no. Tulo do. Ayan, di ba? Kitang kita naman natin ang pinaghirapan natin. So thank you, thank you.